Ayan, oh, diba? Karsada yan. Hmm. Oh, diba? Pinsala ng bagyo. Hmm. Ayan. Ayan. Pati pala tong puno, oh, na ano, naputol. Nabuhal. Nabunot siya. Yan, yan. Yan katindi ang bagyo. Oh. Winalis na nila eh. Grabe yung pinsala. Ayan, oh, putol. Nabunot yung puno. Pati yung kawayan, oh. Grabe. Oh. Oh. Diba? Ganyan ang pinsala ng bagyo dito sa amin. Signal number three lang yan. Daming aso. Yun. Tatlo. Apat. Lima. Ay, ang lalaki ng aso. Yun, pati yung kawayan. Oh, wala na. Wala na siyang tira. Pati yung sagingan, oh. Wala na. Hmm. Ayan.